Oh, polvoron. Bakal mo polvoron? Bakal ka polvoron, se? So, di na kainit. Agi lang. Mamaligya ta polvoron sa lupa, mga labis.
Mga badyaw ta guys. Yung jacket ko guys, Ang hadlok
<laughs>
Ginisip ni Bruno guys.
maitom.
So, ayan.
Ko kanita.
Magpasuba mi, dala mi mamali, uh, mamaligya pod mi og kanang polvoron.
Tameng. Tameng.
So, may na ba magpasuba negosyante.
Tameng.
Oh.
Note ko gani sa Facebook baking.
Dire sa ubos may mabakal bisan mabakla ng taan ni duha ka bilog karon, duha ka buok nga polvoron, okay na na siya.
Ang sakit ng tuka ng manok te.
So kami manglaba mi mga labi sa suba kay wala na mi tubig sa muang sa, sa mong sa muhang sa muang tabay.
Um guys, hindi ako lalaba guys. Ihe, itatapon ko to guys kasi basura to guys.
<laughs> Tabay. <laughs> Tabay na sa Bisaya mo. <laughs> Wala mi tubig sa among tabay. <laughs>
Kasi yung tao.
May ano. Bakal ka polvoron? Di ka danay. Anong bakal polvoron? Bakal daw. <laughs> Dire o try ta dire sa biyak. Off di ko ha.
Wala kasi ita man bilaw.
Ne off di ko ni. Ma mabaligya ta na to ng polvoron di oh. Dire. Polvoron. <laughs> Mamaligya may polvoron chay. Bakal ka chay. Polvoron. Bakal mo? Ay, di lang. Dire to sa piyak. Ay, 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 ay. Ay, Diyos ko, Maria Josep. Ay, bugawatin! Nan. Dito, dito.